Grabe. Grabe. Ah, magandang umaga mga bossing. Andito po ako ngayon sa Sual, Labrador, dito sa Pangasinan. Dudayo ko po yan, oh, yung Lakas Kuliglig Fish Market. Magdadala kami ng ibang mga isda at kung ano pa yung mga makikita namin dito pang-ihaw na kakainin namin mamaya. So paano mga bossing, yan lang po kayo, panoorin itong video na to. Sumama kayo sa akin sa pamamalengke. Paano? Option na! Grabe mga bossing, andito ako ngayon sa Lakas Kuliglig Fish Market. Yan, oh. Daming mga tindang isda rito. Ayos dito mga bossing.
May cooler kayo dyan, Jay? Sa kanyo?
Ito, sir, oh.
Sama mo to, itong hati natin.
Ilan? Dami na. Ay, two point. Yellow pin mo, bago. Huwag na daw yan. two fifty
Daming isda, putragis.
Ito, two twenty. Bago pa. Okay, Bangos.
Ito po, one fifty.
Ilang kilo daw?
Hipon, ma'am. three fifty lang po.
Ngayon talaga nababad sila sa ice, ma'am, pero matigas siya, ma'am. Oh. Tignan niyo naman sa itsura ni ma'am, mablow.
Magkano sa, ta- ano ba to? Talaba?
Dalawa one fifty po.
one fifty?
Dalawa po.
Ah, sabi ko lang.
Ready pang kilo na po yan, sir.
Ay, two hundred. Ay,
Ito na lang, sir.
Hindi, tatay ko muna sila.
Ito, two fifty rin ihaw. Malalaki lahat.
Mga bossing, oh, ayan po yung, ano, yung likod ng palengke ng isda. Oh, apraso na lang. Dagat na. Ayos talaga. Oh, may mga bangos.
Daing mo, sir. Longganisa po.
Magkano kilos ah, longganisa?
three fifty, sir, pero pwede po per dozen. May sixty po, may ninety, may one twenty po.
Okay.
Pag per kilo, sir, kahit anong size po.
Sige.
Oh, wait, my shoes.
Boneless, sir. Sandaan lang po.
Do, sila yung nabibili, yung mga kasama ko.
Tinapa, sir. Boneless na rin po yan.
Yung mga tinapa na yan.
Yes po, boneless na po yan, sir. Bagong-bago pa po.
Pagbalik nga, pinaalam ko lang, magkano yung ganyan.
one eighty, sir. Boneless na yan, sir.
Mami.
Tatluhan pa.
Magic sarap ka ba?
Yan. Hindi tayo bibili ng ano?
Meron ako ro.
Yun, ayaw yun. Yung,
Ah, meron ka?
Ano, ginisa mix.
yun, yun, yun. Ayaw yun doon. Yun oh.
Sige.
Ayaw yun doon.
Ayoko niyan.
Pipino?
Meron ako?
Ay, meron ka dala. Oh, sige, pre, okay.
Hindi, tatlo lang.
Eto, pagbalik na lang.
Sandaan po.
Ah, pagbalik. Sinasabi ko nga eh. Pagbalik na nga eh. Maliligo lang naman kami. Bukas pagbalik, ate.
Ah, sige po. Asahan ko po kayo bukas.
Noon naman.
Sige po.
Diyan, magkano dyan?
Sandaan lang po, tatluhan.
Tatlo, dito, one fifty, ito, sandaan.
Bagong-bago pa po.
O, yan.
Sandaan Sandaan lang, madam.
Magkano dyan?
O, diba?
Try niyo, madam.
O.
Pang breakfast, pang dinner.
Mamaya.
Sige po.
O, mamaya bukas.
Try na po.
Yung, sasama ko na sa bahay. Siya mag-aalam. <laughs> Thank you, ate, ah. Okay. Ayan mga bossing, oh. Ito yung resort na pinuntahan namin dito sa Alaminos. Ayan, oh. Ganda mga bossing. Oh, walang masyadong tao. Ayan. Oh, kukunti mga tao mga bossing, oh. Diba? Saya. Ayos. Ayan mga bossing, oh, pag napasyal kayo dito sa Alaminos, pasyalan niyo po yung resort na pinuntahan namin, yung pinakita ko sa inyo, yung Blessed Purple Bamboo Resort. Dito yan sa Alaminos, oh. Yan, yan bossing, yung nakikita niyo sa likod ko. Ah, parte ng Hundred Islands yan. Okay po rito. So paano mga bossing, si Boss Perry po Ilito na nagsasabi sa inyo ng stay safe always. God bless. Hasta la vista. Bye-bye mga bossing. Sa susunod po ulit. Bye.